Sa videong ito ay alamin natin kung sino at ano ba talaga ang pagkatao ng estudyante na nagbebenta ng sampagita sa likod ng viral video. Kahapon nga ay nag-viral ang video ng isang batang babaeng sampagita vendor sa harapan ng isang mall sa Pilipinas. Habang nakikipag-away ito sa security guard matapos ngang sirain ng nasabing guard ang paninda nito. Agad nga itong nag-viral sa social media at ang insidenteng ito ay umani ng samut-saring reaksyon galing sa mga netizen. May mga ibang netizen nga ang nagsabi na isa daw itong klase ng modus na pinapatakbo ng mga sindikato at nagpapanggap lamang na estudyante ang mga gumagawa nito. Sa article nga na nilabas ng iReport P H sa kanilang Facebook page, nagbabala nga sila sa publiko na ilan nga sa mga lugar sa Pilipinas ay kapansin-pansin na nagbabalik ang mga ganitong klaseng gawain. At ito nga ang kanilang sinabi.
Ang individual na ito na nakauniporme at nakabihis bilang isang estudyante ay muling nagbabalik at hindi na lamang mga lalaking kabataan ang gumagawa nito ngayon, maging kabataang babae ay sangkot na rin sa ganitong illegal na gawain. Maaari kang makakita ng isa sa kanila sa mga mataong lugar sa loob ng Makati Central Business District na nagbebenta ng mga bulaklak na Arabian Jasmine or Sampaguita. Ngunit malinaw na sila ay namamalimos. Nakauniporme sila at ang pagbebenta ng mga bulaklak ay hindi pangkaraniwan, na patuloy silang bumabalik ay maaaring nagtatrabaho para sa isang sindikato. Mangyaring iwasan o baliwalain sila, hindi mo na masasabi kung sino ang walang kasalanan sa ganitong uri ng modus. Sa kasamaang palad, walang serbisyo para sa mga bata sa Pilipinas na kukuha sa mga batang ito na nakauniporme dahil ang D S W D ay may limitadong jurisdiksyon at karamihan sa kanila ay babalik sa kalye upang makaligtas kahit na wala silang legal na tagapag-alaga o magulang. Gayunpaman, ang pagbibigay ng pera sa kanila ay hindi makakatulong. Kung bibigyan mo sila ng pagkain, itatapon nila ito upang malaman kung sila ay nasa ilalim ng impluwensya ng isang sindikato o gusto lamang ng pera upang makaligtas. Sa anumang paraan, huwag kailanman magbigay ng pera sa mga namamalimos. Sa halip, tulungan ang mga nagbebenta sa kalye na talagang nagbebenta ng mga bagay at hindi mga bulaklak.
Samantalang, isang social media personality at kilalang children's right and welfare advocate na si Bel Enriquez ang naglabas ng kanyang statement sa kanyang Facebook page kung saan personal nga nitong pinasinungalingan ang mga akusasyon ng netizens sa Sampaguita vendor sa nasabing viral video na isa itong modus at hawak ito ng mga sindikato.
Habang naglalakad ako pauwi pagkatapos ng aking hapunan, nakita ko ang tatlong bata na nakaupo sa bangketa. Ang kanilang mga mukha ay naiilawan ng mahinang ilaw ng isang street lamp.
Si Darwin, na may mga kapingkawan sa paa, ang pinakabata sa edad na labing isa. Ang kanyang nakatatandang kapatid na si Dan, dalawampu't dalawa, ay nakaupo sa tabi niya, ang kanyang braso ay nakadampi ng protektibo sa kanyang nakababatang kapatid. Katabi nila si Jen, isang senior sa high school, na nangangailangan ng dalawang libo, anim na daan at limampu pesos para sa kanyang graduation fee. Hindi ko maiwasang maantig sa kanilang kwento. Lahat silang tatlo ay mga nagbebenta ng sampaguita, nagbebenta ng kanilang mga paninda tuwing gabi upang makaraos. Sila ay nagtatrabaho ng walang pagod upang kumita ng sapat na pera para makapag-aral. Nangangarap ng mas magandang kinabukasan para sa kanilang sarili. Nilapitan ko sila at tinanong tungkol sa kanilang sitwasyon. Ikinuwento nila ang mga pagsubok na kanilang dinaranas, ang mga hirap na kanilang tinitiis para lamang makasurvive. Ang puso ko ay nasaktan para sa kanila, para sa kawalang katarungan ng kanilang kalagayan. Nang walang pag-aalinlangan, inimbitahan ko sila sa aking bahay. Nais kong tulungan sila sa anumang paraan na aking makakaya. Binigyan ko sila ng mga grocery bag na puno ng pagkain at ilang pera upang makatulong sa kanilang gastusin. Habang labis silang nagpapasalamat, pumatak ang luha sa aking mga mata. Ang mga batang ito ay nararapat sa mas higit pa kaysa sa ibinigay sa kanila ng buhay. Nakinig ako sa kanilang mga kwento, sa kanilang mga pag-asa at mga pangarap. Nais ni Darwin na maging doktor sa kabila ng kanyang mga pisikal na hamon. Nais ni Dan na makahanap ng matatag na trabaho upang suportahan ang kanyang pamilya. Nananabik si Jen na makapag-aral sa kolehiyo at magpatuloy sa isang karera sa negosyo. Nagsalita ako sa aking sarili ng pangako sa gabing iyon. Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya upang tulungan ang mga batang ito.
Nagpaalala nga rin si Bel Enriquez, lalo na sa mga nasa posisyon na nagpapatupad ng batas, na iwasan ang pagiging mapang-abuso, lalo na sa mga walang kalaban-labang kabataan.
Walang sinuman, anuman ang kanilang edad o ang mga pasanin na dala, maging ito man ay isang simpleng nagbebenta ng bulaklak o isang kaluluwa na nagsusumikap lamang na makahanap ng kabuhayan, ang dapat na maharap sa karahasan, lalo na mula sa mga taong pinagkatiwalaan sa ating kaligtasan. Ang nakakapanghinayang na katotohanan ay habang ang pagbebenta ng mga bulaklak sa labas ng isang mall ay teknikal na lumalabag sa ilang patakaran, ang tunay na trahedya ay nasa malupit na pagtrato sa mga pinakamahina sa atin, lalo na ang mga bata na nahuhulog sa mga desperadong sitwasyon. Ang mga tauhan ng seguridad na may bigat ng otoridad ay dapat na armado hindi lamang ng kapangyarihang ipatupad ang mga patakaran, Kundi ng malalim na kakayahang lapitan ang mga sitwasyong ito na may malasakit at pag-unawa. Dapat nilang makita ang lampas sa ibabaw at kilalanin na marami sa mga batang ito ay nahuhulog sa isang sapantahan ng kawalang pag-asa na pinapahirapan ng mga puwersang hindi nila kayang kontrolin. Sa halip na ilabas ang agresyon at pagkawasak sa mga taong nasa ilalim na ng pagdurusa, dapat tayong magsikap na itaas at suportahan ang mga nahuhulog sa ganitong nakababahalang sitwasyon. Ang mga batang ito, na kadalasang tunay na biktima, ay hindi kaaway, sila ay simpleng naghahanap ng kaunting pag-asa sa isang mundong tinalikuran na sila. Itutok natin ang ating mga pagsisikap sa pagwasak sa mga mapang-api na sistema na umaabuso sa kanilang kahinaan. Sa halip na idirekta ang ating galit sa mga walang kapangyarihang ipagtanggol ang kanilang sarili. Si Jenny, ang nagbebenta ng bulaklak, siya ay hindi isang manloloko o bahagi ng anumang masamang sindikato na pinabulaanan din ng mga pulis sa Mandaluyong. Ang katotohanan sa likod ng lahat ng ito ay isang masaklap na katibayan na sa likod ng hirap ng buhay ay pinipilit nilang gawin ito para mabuhay. Nagtitinda siya ng bulaklak para suportahan ang kanyang pamilya. Ang nakakalungkot pa dito, nasama rin sa mga demolish ang kanilang tahanan. Kilala ko na siya mula pa noong Abril dalawang libo at dalawampu't apat, siya ay isang mabuti, tapat na batang babae, nagsisikap na mabuhay sa isang mundo na madalas na naging malupit at hindi mapagpatawad, ginagawa ang kanyang makakaya mula noong siya ay isang maliit na bata pa lamang. Ang kanyang kwento ay isang nakakataba ng puso na nagpapaalala na sa likod ng bawat mukha, may isang pakikibaka na karapat-dapat sa pang-unawa, hindi sa panghuhusga.
Samantalang, nagsalita na nga rin ang Mandaluyong Police Station at pinabulaanan nga nilang hindi miyembro ng sindikato ang nasabing estudyante sa video.
Natuntun na ng Mandaluyong City Police Office ang bahay ng babaeng nagbebenta ng sampagita at nag-viral matapos sipain ng isang security guard sa Mandaluyong City. Ayon kay Mandaluyong City Police Chief Colonel Mary Grace Madayag, totoong estudyante at hindi sindikato ang tinaguriang sampagita vendor.
Ika-clarify po natin na yung bata po ay totoo pong estudyante. In fact nga po, siya po ay scholar ng isang private institution at uh, matalinong bata. At nagsusumikap lamang po na madagdagan yung mga pangangailangan nila sa kanilang uh, uh, sa kanilang eskwela dahil po kade-demolish lang daw po ng bahay nila. At yun po ay pinatunayan din ng barangay kung saan po nakausap din po namin yung barangay kung saan sila nakatira.
Lumalabas na hindi minor de edad ang bata dahil labing walong taong gulang na ito at isang scholar sa isang pribadong institusyon na may kursong medical technology.
Ang sabi niya, kaya siya dito sa may Mandaluyong area nagtitinda kasi mas mabilis yung Ano, mas mabilis ang kanyang benta. At kung titingnan din po natin, isang sakay lang po siya sa bus from Mandaluyong to Q C, tapos pwede na po siyang maglakad papunta doon sa kanilang bahay from EDSA. Pwede na pong lakarin or pwede rin po siya mag-tricycle.
Sa pakikipag-usap ng P N P sa mga magulang ng bata, napag-alamang ginagawa daw ng babae ang pagbebenta ng sampagita para masuportahan ang kanyang pamilya, lalo pat kakademolish lang daw ng bahay nila sa Quezon City.
Ang pinagkakakitaan po ng mga magulang is pagbebenta po ng sliced fruits sa, sa kalye, no? Nagkaka-, nagkakariton. At yan nga po, yung pagbebenta ng sampagita.
Sa ngayon, nakausap na ng mga abogado mula sa Commission on Human Rights ang estudyante para sa legal consultation.
At patungkol naman sa security guard, nag-issue na nga ng summon ang kapulisan para hingin ang kanyang statement ukol sa insidenteng ito.
Yes, meron na po tayong ibinigay na summon para po mag-appear sa opisina ng SOSIA ang security guard, pati na rin po ang security agency. By next week po, hintayin po natin yung update. But definitely, kung hindi po mag-appear itong security guard at ang ating security agency, maaari po na kaming mag-initiate ng uh, filing na po ng uh, administrative complaint.
At kung nagustuhan nyo ang video na to, ini-invite ko kayo mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at pahit na lang ng notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.